So what's up mga kaibigan? Nandito na naman ak mm, andito ah, no, nabulol ako. Andito na naman tayo sa ating opisina. Of course, dito sa garden. Kasi tayo nga isang farmer, gardener. Ayan, so ka last week ay nagtali ako ng kamatis. Ayan, pero ngayon kukuha tayo. Ta- magtatanggal tayo ng mga damo. Ayan. Kasi nakikipagkarera na sila sa mga kamatis. At ang mga damo na ito ay kailangan tanggalin para hindi masira ang mga tangkay ng mga kamatis. So, ayan. Tignan natin kasi, oh, marami na sila. Eh, last week, wala yan. At ang mga kamatis ay namumunga na. Ayan. Parang kailan lang, uh, two, three weeks ago ay maliliit pang mga to. Pero so far, malaki na sila. Mga survivors ni Typhoon Julian. Ayan, so ma ayan, let's go. Magtanggal tayo ng damo. Samahan nyo ako. So, ayan, sa hindi pa nakapag-try magtanggal ng damo, samahan nyo ako at uh, ipapakita ko sa inyo. Ayan, gagamit tayo ng guantes para kahit uh, amoy lupa ang ating mga kamay, may protection pa rin. Ayan. After like this. Ayan. So, yan. Ayan, tanggalin natin ang mga damo na ganon. Hmm.
Yan, kamatis no. Kaman kadalapdap sinamo. Ayun. Malakas ang ulan. Ayun. The rain is coming. It's not coming. Come already. So far, yan lang ang natapos ko. And the rain comes. Magsilong muna tayo. Malakas ang ulan, kaya magmerienda muna tayo. May bayabas tayo dito. May tubig. At saka tinapay. Ganito pag nasa garden ka. Pag umulan, magsi sumilong muna. Share. Ano ba? two P M pa lang. Alas dos ng hapon. Malakas ang ulan. Ganito dito sa Benguet. Basta uulan kung gusto niya. Ito ang tinatawag naming tunnel. Ayan yung mga tanim. Bell pepper. Tanim ni kapatid. Ang tanim namin, kamatis. Wala kaming pang tunnel kaya open. Uh-huh. So, yan yung kamatis namin. Parang, ano, sanda, kailan lang namunga na siya. So, ayan, at least may natapos ako. Hmm.
So yeah. Mm, kumulog pa. Hindi tumila ang ulan kaya uwi na lang ako. Tuloy ko na lang bukas. Kasi ang hirap magkasakit. Yan, thank you for watching. Bye-bye!